Ay, isang magandang araw po sa inyong lahat mga katropa. Ang ngayong araw po, nandito tayo sa bundok at meron tayong dalang pagong. Yan, ito po yata yung tinatawag na Malayan Box Turtle. Ang gagawin natin dito sa pagong na to, syempre, Pat, ano gagawin natin dito?
Papakawalan po.
Kala ko iihaw. Ah, ngayong araw po, ah, pakakawalan natin tong pagong na to. Ang alam ko po, ito ay Malayan Box Turtle. Medyo ano na yung ano nyo, pinakabahay niya, nagkaroon ng ah, natutuklap din pala to. Ang lalaking pagong at ang babaeng pagong, ah, tuturo ko sa inyo kung ano yung pagkakaiba. Naku, hindi pala pwede pakawalan. <laughs> Minunguryente pala doon sa baba. <laughs> Boss! <laughs> May huli ka na! May huli ka na! Baka pwedeng bilhin. Ha? Hindi ba <laughs> pwede pakawalan dito? Lilipat tayo ng lugar. Papakawalan ko sana eh. Eto, pagong. Kumakain ka ba nito? Pwede bang bilhin yung huli mo? Ano ba yan?
Wala man kuya.
Ano yung nahuli mo?
Kukunting ipon.
Ay, hipon. Tingin niya, pwede bang bilhin?
Kukunti lang oh.
Ay, yan ang gustong gusto ko. Tingin, pwede pong ano. Ay, ang ganda pa to. Ang ganda.
Ay! Hmm.
Ayan ang masarap.
Ay, kuya, gusto niyo?
Oo, pwede ba?
Oo.
Apakawalan ko sana yung pagong eh. <laughs> Patawa ka mo.
Malalagyan ko.
Lipat natin yung lugar. <laughs>
Malalagyan ko kuya. Oh.
Ang nga po pala, ang lalaking pagong at ang babaeng pagong, ang pagkakaiba, ganito. Pag po, eto, hukay yung ilalim, lalaking pagong siya. Pero pag pantay siya, yun po yung tinatawag na babaeng pagong. Ito po ay isang Malayan box turtle. At dapat pakakawalan natin. <laughs> So, hindi pala pwede dito. Ha. Magkano naman to?
Bahala na po kayo.
Ha?
May mga tilapia.
Oh, ito. Ah, may mga tilapia.
May tilapia po pataran.
Asan? Oo, oo, oo. Halika rito. Meron natin.
Saan po kayo pupunta?
Diyan po sa ano, sa Flora.
May balloons pa ba ito? Pamangkin na po ako. Iba po yung ano, iba pa po yung nag ano diyan. Ay wala, iba po tayo.
Pwede na ba tatlong daan yan?
Ah, pwede pwede na kuya.
Oo.
Ang dami na nga to.
<laughs> Madami na ba yan?
Oo.
Ay, lalagyan pat. Kuha ka ng lalagyan. Plastic.
Salamat kuya.
May plastic ka ba dyan? Lipat natin.
Ay, ano yung sa amin ah.
Si ate. Ah, dyan na ba sa inyo? Sa taas.
Oo, yung sa amin.
May bahay pala dyan?
Oo, marami Patag yan kuya.
Akala ko bundok na bundok. <laughs> Doon pala sa taas may bahay.
Patag yan. Oo, patag yan.
<laughs> Baka wala sana namin to.
Bawal bawal
Kasi ano, ah, bawal kasi hulihin to.
Ah, bawal talaga yan kuya.
Ah, Pat, kuha ka na ng plastic dyan.
Talagang bawal uli yan kuya.
Ang ganda dito. Pero yung mga hipon po, okay lang po hulihin yun. Saka yung mga ibang isda. Pero ito po kasi ay papaubos na, kaya po ito ay bawal hulihin. Nataon naman na hindi pala tayo dito pwede magpakawala, kaya mas tataas pa tayo, lalayo natin siya.
Ito po ang tinatawag na, pagkakaalam ko po, hindi ako sigurado, ito ang Malayan box turtle o Asian box turtle. O, di ba? Ang ganda na itsura niya. Ang ganda pa naman. Gusto ko sana alagaan pero hindi pwede. Mas mainam kung nandito siya sa wild. Ang problema, hindi pa pa <laughs> wild itong lugar na to. <laughs> Aakyat tayo sa bundok pa. May daan dyan eh. Mas ma, mas bundok, mas safe siya. O, di ba? Nasali mo na, Pat? Ayan po yung mga na-outbora namin ni Pat. Oh. Ulam namin ngayon tanghali. Yan na lang pagkain natin, no?
Sige po, masarap po ito.
Okay, ayos. Bigay mo na sa kanya yung lalagyan. <laughs> Pakakawalan ko nga sana eh. Pakakawalan ko. May narinig ako nagsasalita sa baba. <laughs> Ay, nako, wala tayo magagawa. Ganun talaga. Uh, hindi natin siya pwede i-release dito. Uh, hanggat hindi tayo nakakahanap ng lugar kung saan siya safe, hindi natin bibitawan tong Malayan box turtle natin.